Mga buddy, nilagnat si Buddy. Nilagnat gud, luoy gapon ko. Kawawa ako. Nilagnat. Oh, Bioflu. Epektibo kaya to Bioflu? Grabe trangkaso. <coughs> Yan, Bioflu, Bioflu. Anong unit? One, kabila, sir. Yun, one.
Ano?
Oo. Ayan. Oo. Ayan ang Bioflu. Iinumin na. Ay, grabe. <coughs> Ay. Ang pakiramdam ko. Ayan. <coughs> Hey. Ay. Ay. Kas. Kawawa ako, lagnat lagi. Lagi, lagnat lagi. Kawawa Kuya Guard. <laughs> Duty pa rin kahit lagnat. Wala tayong magawa. Wala reliever eh. Ayos po, ma'am. Ano po? Yan pa lang ata, ma'am. Oo. Ay, nako. Kailangan natin.
Ikaw ba panggabi?
Yes, ma'am. <clears throat>
Ano ang apelyido mo?
Lagumbay po, ma'am.
Ano ang palayaw mo?
Jimmy po.
Jimmy?
Ah, Jimmy yung name ko. Ang palayaw ko, Jim lang din. Jim lang.
Jim.
Jim lang. Okay. Ay. Ay, good evening, ma'am. Eh, kailangan natin ng potassium. Kaya, saing ako ng saging. Perfect, perfect. Oh, saging, oh. Dali, anak, potassium na.
Ah. <coughs> Ay. Ay, ay. Grabe. Grabe sama pakiramdam ko. Ah, nahanap ko nanay ko. Nay, lagnat ako. Luoy ako, nay. Inom ko gamot. Luoy ako. Ilot ko, bi. Luoy ako ba? <laughs> Ay, ako. Kaluoy ba? Ah, thank you. <coughs> Excuse, excuse, excuse.